Mga kapatay gutom. So meron tayong merienda kakanin, guys. So binili pa natin to sa bayan ng Atimonan, guys. Sa malengke tayo. At ito na nga, guys, ang ating mga pinagbibili. Meron tayong ano, ito biko at meron tayong mapakasarap, guys, na palitaw, guys. Palitaw, guys. Tikman natin tong palitaw at biko na to, guys. Kung ano ba talaga yung kapangyarihan nito, guys. So tikman muna natin. Yan. So tikman natin yung biko. Ay, ang sarap! Guys, pagdating talaga dito, guys, no, kakaiba talaga yung sarap na binibigay talaga nitong mga kakanin dito, guys, no? Ah. Tapos to naman, guys, titikman natin yung ating palitaw, guys. Napakalaki ng palitaw. Laki ng palitaw, guys. Grabe to. Ayan, no. So, tikman natin yung palitaw, guys. Sobrang sticky ng ano, palitaw. Yan, tikman natin. Grabe to. Ang sasarap, guys. Sobrang sarap ng palitaw. Ang laki ng palitaw, guys. Grabe, oh, mas malaki pa sa palad ko. Sarap, guys. So, yun na nga, guys. Ito, ang sarap nitong biko. Simple-simple lang yung biko, guys. Sarap. Ang palitaw. Guys, ginutom tayo, guys, sa kapamili. Ngayon, nagkabali-bali itong tinidor ko. Ginutom tayo, guys, sa kakapamili sa palengke. Dadalawang yung grocery na pinuntahan natin. Yung grocery na pinuntahan natin, guys, hindi malaman eh. Kulang-kulang. Sarap. Sarap. Guys, di ako makapagsalita. Ang hirap nguyain, guys, ng palitaw. Sarap. Biko. Sarap, guys.
Ang sarap! Guys, ito nga yung ating biniling itlog, guys. So, dalawang box na itong binili nating itlog. Yan, dalawang box na siya. Yan. So, sana walang nagkabasag-basag dito. Binalot nila ng maayos. Dahil kasi the last time na bumili ako sa kanila, guys, hindi man lang nilagyan ng papel ni ate. Pambihira. Parang gusto talaga ni ate mabasag yung itlog. So, isang tray ng itlog na large size. XL ata to, large. Hindi ko malaman eh, guys. Basta malaki siya. Ano siya, 250. Ah, parang hindi pala 250. 225, parang ganun. Dahil kasi, ano eh. Basta ganun mga guys, ganun yung presyo niya. Oh, yan. So, merong isang basag. So, lulutuin na natin yung isang nabasag. Lutuin na natin to. Scrambled na natin to.
Amuyin mo muna. Baka mamaya yan eh.
Hindi. <clears throat> So, yun na nga guys. Lagay lang natin dito. Ilalagay ko sa ref yan guys. Itong mga itlog na to. Ilalagay ko sa ref yan. So, nakalagay yan sa ganito. Yan. So, yan. Ganyan guys. So, ganito. So, ang dami nating stock na itlog. So, dapat pala yung malaki na yung lalagyan ko. So, hindi kakasya yung mga itlog natin guys. So, dito ko na lang ilalagay sa Tupperware na malaki. Para saktong-sakto siya. Dito natin lalagay sa malaking Tupperware. So, lilipat natin guys. <clears throat> So, may fairness, ang lalaki ng itlog. Malaki yung itlog guys. So, yan. Dalawa na yung ganito natin. Nakita nyo ba? So, yan. So, sakto pala yan dito sa Tupperware na to. Yung transparent. So, dito na lang natin siya ilalagay. Ilalagay din tayo dito sa loob ng ref. Sakto. Sakto pala dito guys sa lagayan natin. So, yan. Ibalagay natin sa yung tray doon sa loob ng ref.
So, yun guys. Lagay lang natin yung iba doon. Iba-iba yung laki niya guys, oh. Pero malalaki siya lahat. Pero merong mas malaki. So, yun guys. Lagay natin yung iba dito ulit. Ulit lang yun, oh. Parang naglalaro lang. Binalik ulit to sa stainless. Nga may ilalagay pa pala ako sa ref guys. Nakalimutan ko. Hindi magkakasya. So, yan na nga muna. Ganyan muna. So, lagay muna natin sa loob ng ref to. So, lang ako ng isang maliit na lagay. So, ito yung ating maliit na lagay. So, hindi ko na lang siya dito sa transparent ilalagay dahil kasi sisikip yung ref guys. Yan. So, yan. So, ayan guys, ubos na. Wala nang laman yung ating box. Ito nga, pinakukuluan na natin yung pork, di ba guys? So, yan. Kuluan na natin yung pork. Para sa ating sinigang, yung buto-buto, tapos yung buong laman, yung sa mga pangsahog-sahog natin sa gulay, guys, no? Gusto natin magmunggo kasi. Kaya yun, bumili na tayo ng mga pangsahog, guys. Yan. So, pakuluan lang natin ang pakuluan yan. So, yan. Tapos, meron pa tayong natirang ulam, guys. Ito yung kanina umaga. So, yan ang ating lunch mamaya. Hayaan lang natin siya. So, yan. Tapos, uminom muna tayo, guys. Saglit ng ano, ng melon. Mga may melon tayo, guys. Ang ating melon kahapon ay buo pa. Meron pang natira, guys. So, inom tayo ng melon. Sarap, guys. So, after natin pakuluan yan, ilalagay na natin doon sa Tupperware, guys. So, ready na natin ilagay sa ref yan after. Ooh. Mga kapatay gutom. So, ito na nga, guys. Nakapamili nga tayo, di ba? So, ito na yung mga manok na nabili natin, guys, no? So, pinakuluan lang natin yung manok, guys, para maalis yung mga dumi-dumi, guys. Di ba? Para pag inano natin siya, Inadobo natin siya guys. Malinis na siya yung manok natin. So, ganyan. Yan. Tapos, lalagay naman natin guys ngayon itong binili natin buto-buto guys na pangsigang. Ito naman yung papakuluan natin after nung mga ano, chicken. Tapos, ito namang mga pork naman ngayon. Yan guys. So, ito yung pangsigang natin yan guys. Yung mga buto-buto. Tapos, bumili rin tayo nung laman guys. No? Yung laman para ano guys, yun naman yung ating pangsahog sa mga gulay-gulay guys. So, yan, papakuluan ko na nga itong buto-buto natin. Para malinis siya guys, di ba? So, sad to say lang dito sa market sa Atimonan guys, no? Hindi, ano, puros frozen yung mga manok nila guys. Lahat ng chicken nila is puros frozen. So, yan. So, sana merong Alfamart dito guys. Meron tayong mabilan ng manok. Yung mga nasapak na, yung mga dati nating binibili guys sa Alfamart sa Laguna. Diba yan? So, yan na nga guys. So, ito na yung manok. Tapos, lalagay ko naman guys yung... Pasensya na guys, ang dumi ng lababo ko. Yan. So, aanin ko naman guys yung ano. Nawala yung tripod ko guys. Nahanap lang natin tripod natin. So, yan. So, yung manok naman ang lilinisin natin guys. I know, yung ano pala pork guys. Yung pork na laman. Yun naman yung ano. Tapos, bawal ang plastic sa kanila. Kaya sa ganito lang nilagay guys. Grabe. So, yan. Hugasan ko lang yung ating pork. Tapos, sasama na rin natin siya doon sa pinakukuluan na buto-buto. So, kailangan natin pakuluan maigi to guys. Yan. So, lalagay na natin doon. Hulog na rin natin. Isama na rin natin siya dito. Para sabay-sabay na silang mapakuluan. So, ayan guys. Ganyan. Papakuluan natin yung mga pork natin. Tapos, tsaka natin ilalagay sa ref guys. Tanggalin lang natin yung mga ano. So, hindi na naman tayo nakabili guys ng rock salt. Hindi tayo nakabili ng rock salt guys. Grabe. So, ayan na nga guys. So, itatabi na natin tong manok na to. Ay, di. Palalamigin muna natin yung manok guys. Palamigin muna natin yung manok. Ayan. So, ayan lang ang mga kaganapan guys.